Ayun, huli. Ah, tinakbo. Oh, tantaran tantan. Huli, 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 huli. Mm-hmm. Ayun, nako. Ako, sinabit. Laki. Ang lakas ng laban. Oh. Ah. Ah, bababayin ko, bababayin ko, bababayin ko. Ah, sigurado. Oh. Yun. So yun, nagkabiglaan. Bigla akong pinutukan. Eh, hindi ko pa naakyat tong holder ng sombrero ko. Nandito pa yan eh, oh, sa bag ko. So yun, may na ano, malaki, mukhang malaki. Pero hindi ko alam dahil aninag ko lang siya sa ilalim eh. Parang humihinga siya sa ilalim. Tinamaan siya, ang lakas humatak eh. Tingnan natin kung malaki to o kung gaano kalaki. So yun. Ayun, hinihila yung tali ko. Okay. Yan. Ayun oh. Kita natin yung ano ko, baka tumuob. Yun. So, yun oh. Andiyan pa kaya? Ayun, lakas. Malakas eh. Baka buntot ang tama pero hindi ko alam kung gaano kalaki. Dahil kita ko lang siya sa ilalim. Sumisiyap-siyap. Parang humihinga-hinga lang siya. Malalim. Eh, pero medyo linaw naman ang tubig kaya kita siya. Sumiksik siya dito sa kangkong eh. Ayun oh. Ayokong persahin. Ayokong persahin, baka makalas eh. Nadadala ako pagka minsan eh. Pagka hindi ko kasi kita kung saan ang tama eh. Pero kung kita ko yung saan ang tama niya at maganda ang tama, ay talagang iaangat ko siya at ipepersahin ko. Kaso problem, hindi ko kita kung saan ang tama niya. Ayun. Ayun, dito, dito natin. Ayun, ito, ito, ito siya. Ah, ay, namumuti oh. Nako, pagkalaki nito. Hmm. Huwag kang mapuputol. Sus, plapla. Ako, mangilo. Giatay. Oh, sus ko po. Halika, akin ka na, pink na pink. Akin ka na. Pop, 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 pagka mabubunot. Diyos ko po. Diyos ko po. Uy, nako. Hindi kita may. Kaya pala ang lakas. Huwag kang mahuhugot. Oh, ako, laki. Ka. Oh, putya. Ano ba yan?
Baka kung wala ka pa, baka mahugot ka pa. Ayun, ganda naman ng tama, kaya lang eh. Ah, huli na, akin ka na. Iyon. Wow! Kilo. Ayan oh. Si Bullet Liit. Oh, ayan oh, bala ka narsing. Ah, si Bullet Liit mo. Kadali uli. Today is Thursday, Huwebes. Ayan oh. Kadali uli tayo. Kita ko nagsisiyap-siyap lang sa ilalim, yo. Pink na pink. Whew. So, yun. Kadali tayo. Kadali tayo ng malaki. Ayan oh, Bullet Liit ni Kanarsing. Lapad, tingnan mo yung bibig oh. Oh, kalapad. Woo! Mangilo. Ang laki. Ah, biglang sisiyap-siyap lang oh. Yun, ayan ang tore ko. Ayun. Doon ko siya binaril, doon ko siya binaril eh, oh. Dito siya tumakbo. Yun, shout out, shout out. Ayan oh. Huli. Gano'n kaya to kalaki? Ayun, laka. Nanliit na naman yung Crocs ko. Ayan oh. Nanliit na naman ang Crocs ko. Oh, buhay na buhay, buhay na buhay. Yan oh. Oh, ang liit ang Crocs ko. Sa laki. Oh, mangilo. Woo! Okay. Dali na naman tayo ng isang ano, plapla. Mangilo to. Ah, yun. Okay, bye-bye. Huwebes. thirteen ba o fourteen na? Yun, basta ganun. Hindi ko na talaga tanda yan eh. Okay, bye-bye. Please support my YouTube channel, Niloboy T V and Real. Okay, bye-bye. Love you all. Mama Chuchup, God bless you all. Yun. Ayan oh. Oh, sus, Ginoo. Kahuli tayo ulit. Kadali na naman tayo ng malaki-laki. Oh. Duguan ako yo. Dugo niya yan. Ang laki ng bibig oh. Wow. Woo, may isang kilo to. Ayun. Woo. Salamat sa biyaya ng Laguna de Bay. Ayan ang aking buenas na tore. Oh, Kanarsing oh. Ayan oh, bala mo oh. Oh, kitang-kita si Bullet Liit. Yung may sima na maliit. Yun ang palaging pandali ko, pangmalayuan, pangmalaliman, pwede. Yun oh. Yun.
Mhm. Plapla tayo. Yun. Shout out sa buong tropa ng Cavite Fish Hunter at tropa ng Kalayaan Hunter. Yun. Shout out sa inyo lahat. Yun. Oh, yan, sa mga sa pamilya ko, sa mga kapatid ko, kamag-anak at kaibigan, yun. Ito, nakadali na naman tayo. Araw ng Huwebes. Kulimlim kanina, kala ko walang pag-asa eh. Lumabas nung nagpakita yung araw, ayun. Umangat ang isda. Okay, bye-bye. Love you all. Mama, chup chup. God bless all. Yun. Jackpot na naman si Niloboy. Woo! Yan, yan ang huli natin ngayon. Bago mag alas cheese. Mamaw na tilapia. Ayan, oh, zero zero. Hmm, ayan ah, zero zero yan ah. Op, timbangin natin. Yun oh. Aha, ang daya, walang dikit. Ilan siya? One, one and a half. Oh. One kilo and isang guhit at kalahati. Yun. Oh. Mamaw. Mhm. Grabe oh. Mhm. Okay. Bye-bye. Nakamamaw tayo.